Number 1, user-friendly. Ang pagmamahal nila ay nakadepende sa pakinabang nila sa'yo. The friendship ends when the benefit stops. Number 2, reklamador. Magnanakaw ito ng peace of mind. Reklamo ng reklamo, wala namang planong magbago. Number 3, blamer. Mahilig itong magturo ng sisisihin. Ipaparamdam niya sa'yo na ikaw ang guilty at laging mali. Number 4, competitor. Good sa kanila na makita kang nagsusumikap. Pero ingat ka kasi ayaw na ayaw nila na malalampasan mo sila. At number 5, abusado. Sasamantalahin nito ang iyong kabutihan, pagtitiwala at katapatan hanggang walang matira. Huwag mong i-expect na magbabago pa sila. Be the bigger person. Unawain mo sila, pero set boundaries. Ilimit mo ang contact sa mga taong ito. Alin dito sa lima ang nakasama mo?